John Chris Abrogar sa kanyang YouTube channel, naka-silver button na siya. At syempre, Chan Chan sa kanyang Facebook page. Kunti na lang ay magkakameron na siya ng 1 million followers sa kanyang Facebook page na Chan Chan. So gagawin natin sa kanya is susundin natin yung gusto niyang gupit. Ipi-fade natin na naka-side part pa rin papunta sa kaliwa yung kanyang buhok para lagi maging pogi looks itong si Chan Chan na meron siyang kulang-kulang 1 million followers. Abay, ay napaka-famous na rin ito. Ang gaganda rin ng kanyang mga content kaya huwag niyo kalimutang bisitahin sa kanyang Facebook page. Mag-start tayo sa paggamit ng 1.5 na clipper guard sa gilid. Maliliit ang hibla ng kanyang buhok kaya ingatan ito sa pagbabawas dahil kapag napasobra ay siguradong mapapataas yung gupit na pwede natin gawin kapag ganito, kaliliit lang ang hibla ng kanyang buhok saka medyo manipis na rin ito. Kaya kapag tayo nagupit ng ganito, iba yung pag-iingat at lagi tayong gumamit ng clipper guard para hindi mapwersa yung pagkakanipis. Siyempre, next na natin dyan, gagamit tayo dyan ng trimmer. Tanggalin na natin yung buhok sa ilalim. And then, gamit tayo ng 0.5 na clipper guard. Kapag home service kasi, andyan yung medyo hindi maayos na pwesto. Minsan ay mainit, minsan kulang sa lights. Pero dito naman sa place ni Chan Chan ay okay naman. Kaya nakagalaw tayo ng maayos, maliwanag at maluwag. Siyempre hindi mainit, may electric fan sa ilalim. Kaya makakagupit tayo ng maayos dito. Kapag nagamit tayo ng 0.5 at gusto nating matanggal yung pinakang baseline, pwede na agad nating tanggalin yung clipper guard para mawala na agad ito. Yun. Mabilisan lang yung proseso natin dito. Hindi na natin binidyohan yung kabila dahil siyempre naka-monoblock lang tayo ng barber chair. Kaya ganyan lang yung ginawa natin. Isang side lang muna yung gagamitan natin ng focus ng ating video. And then texture natin yung dulo para mabawasan yung bigat. Maganda yung pag nagsuklay tayo, maaayos natin yung pagkakasuklay. Pwedeng nakabagsak lang sa una, pwede namang naka one side. Depende na sa gagawin ng ating client. Isang malaking karangalan natin na magupitan natin ang isa sa mga content creator ng Tagkawayan, Quezon. Pagkatapos natin basahin, siyempre ahitan na natin para malinis tingnan. Saka maayos. Ayun o. Nakapagpapogi tayo. Mas lalo palang pumogi. Maraming salamat at nagkameron ako ng pagkakataon na makabisita, makakwentuhan, at siyempre nakapagbanding man lang tayo kahit saglit dyan sa Tagkawayan, Quezon. Ayun o.